Asa yung battery niya? Jeff, walang battery. Jeff. Jeff. Walang battery. Ayun, wala talagang battery, oh. Asan yung battery? No! Yan, makakatipid tayo ng battery, ah. Hindi na kailangan ng battery. Ayan na. Ito na yung kanyang makina. Ayan, grabe. Laki. Ang linis pa, oh. Nangingintab pa sa pagkaitim yung mga plastic niya.
Wow.
Ba. Pink yung kanyang ano, ulan. Oh. two point eight ano to, ah. two point eight yung kanyang makina. Ano to? Ano itong may takip na to? Uy! eight. May eight. Yung battery niya. Oh, wala yung battery, ah. Nasaan yung kanyang battery? Relay fuse to. Walang battery. Ayos, walang battery eh. Hindi na natin kailangan ng battery. Makakatipid tayo ng battery. Walang battery. Wala, oh. Asa yung battery niya? Jeff, walang battery. Jeff. Jeff. Walang battery. Ayun, wala talagang battery, oh. Asan yung battery? No! Yan, makakatipid tayo ng battery, ah. Hindi na kailangan ng battery. Mahal pa naman ng battery. Lalo sa mga malalaking sasakyan. Jeff, may good news. May good news. May good news. Walang battery. Battery. Hindi na kailangan ng battery. Wala. Hanapin mo. Oh, di ba walang battery? Fuse yan eh. Hindi na kailangan ng battery to. Wala. Radiator yan eh. Oh, saan? Ha? Baka high-tech na. Hindi na kailangan ng battery.
Wala sa loob.
Wala, oh. Posible naman sa likod. May makina, wala namang makina sa likod. Saan?
Battery yan.
Relay, oh, ayun, oh. Relay.
Fuse, baka kasama na lahat yan.
Relay fuse. Hindi naman ang battery yan, kung battery ah.
Baka sa loob.
Oh, walang battery. Yari. Ha? Wala.
Laki ng ano eh. Air cleaner yan eh.
Sa likod yan, sa lalim.
Tingnan mo nga.
One hour later.
Yan pala yung battery oh. Nasa ano ka pala? Nasa baba ko pala. Sa tapakan ko. Ang bihirang battery yan. Ba't ganyan? Isipin maliit lang siya. Ah, may cover pa. Hindi pala basta-basta matatanggal. Ano pantanggal? Pataas. Yan, kita. Pataas eh, no? Araw, pataas. Sige, taas mo yung dalawa. Tulak mo. Yan. Yan. Sabay. Sabay.
Pataas pa gano'n.
Oo. Sige, tama. Malapit na. Matigas lang eh. Kabila, dalawang taas mo. Dalawang kamay gawin mo.
Ito.
Oo.
Di, baka hinihila.
Ayun.
Hinihila.
<laughs> Hinihila pala. Eh. Tagilid lang makikita.
Di pa nagpalit, tanggal pa rin ito.
Natanggalin yan.
Oo, eh, para malulusot yan, no? May bakal, oh.
Ala, matrabaho pala. Akala ko naman walang battery. Yun pala, mas matrabaho. Daming kakalasin.
Ano lang ito, maganda kasi.
Tusok mo. Di pa, di sumakto. Di sumut. Di sumut sa may harap.